Plaster, kahit sa mga pictorial pa lang, mga project ni ano, nakitaan nga si Toti Calma nung nagpictorial sila ni Hazel Espinosa sa Paligayahin Mo Ako, 'di ba?
Oo.
Nakita pa yung nota ni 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 Topi na tinigasan kay Hazel.
May mga gano'n nung araw.
Oo.
Oo, kasi before po kasi yung social media natin is 'di naman yes.
Wala pa noon.
So, ngayon kasi marami oo, tapos ine-edit, inaano, yung parang mas pinapalala nila tapos 'di ba, kaya tas ise-share, so pumapangit lalo yung ano dahil may mga bata.
Ini-screenshot na. Enhance.
So, hanggang saan yung kaya mong gawin?
Na
Ngayong nag, ah, nasimulan mo na nga ang pagbi-Vivamax.
Ah, 'di ko pa kasi ano, eh, 'di ko pa alam kung ang kung ano sabihin siguro sa'kin ng direktor, kung kaya ko naman, gagawin ko, yun. Kasi yung, ah, binigay sa'kin ni nanay, yun nga yung usapan namin ni nanay no'n kasi ang sabi niya sa'kin, wala nga daw, ah, papakita puro ano lang, kissing scene, ganyan.
Mm.
So, pumayag ako pero nandun na, sinabi ng direktor na kailangan gawin, so ginawa ko naman, gano'n.
Ah. So, nagulat ka nung sabihin?
Ay, yes, nagulat po ako. So, eh, alam ko naman na maganda yung kalalabasan, 'di go.
So, parang hindi mo naman naramdaman na parang na-exploit ka dahil ang una sabi wala, tapos meron pala?
Hindi naman po, hindi naman po. Kasi, ah, okey naman sa'kin yung sa C R naman kasi is meron naman pong medyo takip parang silhouette, so okey naman sa'kin.
Mas okey sa'yo na naka-partner si Calvin hindi si Mon, si Sean, o si Marco o si si sino pa yung isa?
Ah, kahit sino naman po sa kanila, mukha naman pong masarap silang lahat.
Mm.
<chuckles>
Wow, talbog.
Oh. <laughs>
<chuckles> Mukhang masarap naman sila lahat, eh.
Pero Kat, ano ka na ngayon? May jowa na ba? May junakis na ba? Or ano ba?
Ah, ako po meron na po akong anak, yes.
Mm.
Um, ah, ilang taon na din siya. Nung batchmates pa naman po ako meron.
Ay gano'n, hmm.
Yes.
Eh, malaki na ngayon?
Malaki na po. Pero ano, ah, yun nga, kailangan alagaan ang ano, ang katawan para hindi magmukhang yes.
Mm. Oo, hindi halata, mm.
'Di ba?
Paano paano mo napapanatili na ano, yung katawan mo nakakagigil?
Nakakagigil pa rin.
Ayun nga po, ah, siyempre kailangan mo pa rin ng tamang workout, diet, then yun pa yung araw-araw namin na routine na ginagawa sa, ah, 'pag kasi nag, ah, nagho-hoop po ako, eh, kay, ah, Lea, kay Luningning, yun,
Hmm.
Hmm.
yes. So, yun yung ginagawa ko ev- Opo, yung hoop, yes.
Ano yung mga dance-dance sa ano? Oo. Hmm.
Ev-